Paalala po sa mga kapuso nating nagmomotorsiklo, lagi pong mag-ingat at sumunod sa batas trapiko nitong magdamag. Tatlong magkakaiwalay na aksidenteng kinasangkutan ng motorsiklo ang naitala. Si Mav Gonzales sa Alerto twenty-four.
Matapos mabangga ng pick-up ang sinasakyang motorsiklo ni Emeline Cassie at kasama niyang lalaki, iniwan siyang nakahandusay sa Aurora Boulevard. Nag-U-turn mula sa kabilang lane ang motorsiklo nila.
Nakikita ko doon, ano, patawid nga yung motor. Eh, matulin yung padating. Sakto, lalakas ng tama. Yung dalawa, yung lalaki at saka yung babae, tumilapon.
Nagtamo ng mga pasa at sugat sa paa, kamay at ulo ang biktima. Nakatayo naman daw agad ang lalaking nag-drive ng motorsiklo, pero bigla siyang nawala pati ang driver ng pulang pick-up.
Wala kaming choice kundi hilain yung pickup kasi para at least umappear yung may-ari. Nakabulag tayong babae.
Dinala si Emeline sa ospital habang pinaghahanap ang driver ng motor at ng pick-up. Sa Quezon Avenue naman, may motorsiklo ring bumangga naman daw sa isang taxi. U P ang bahagi ng taxi at natanggal ang bumper. Depensa ng taxi driver, pa-U-turn daw siya ng salpukin ng motorsiklo. Hindi nagbigay ng pahayag ang dalawang sugatang rider. Sa Antipolo City, pumailalim sa isang truck ang nakasalubong nitong motorsiklo. Sa tindi ng pagkakaipit, kinailangang iangat ang truck gamit ang jack para matanggal ang motor.
Uh, itong uh, motor ay napunta sa linya ng truck, kaya pumasok, nabangga itong nabangga ng truck itong motorsiklo.
Bakas pa sa kalsada ang dugo ng sugatang rider. Tumakas naman daw ang driver ng truck na mahaharap sa kaso. Mav Gonzales, naka-alerto, twenty-four.